Good morning. Nice? nice to see you this morning. Usa ka mainitong pagsugat ang sagad masaksihan gikan ni ini matinunan sa Tagini Elementary School sa lungsod sa Carmen. Kinibisan pa man sa ilang kahimtang nga walay tarong nga mga lawak saringan. Sagad sa mga bata dinhi maglisod sa pagtungha. Kini ang hinungdan kung ano mo ko sa kagaling bulsa ang usa ka magtutudlo ng si Sir Radian Kiamko Hayson aron magpa-feeding program. Ang iyang gugma sa pag-alagad sa mga tinunan, gihimo niyang lifetime mission isip usa ka magtutudlo. We have this morning, mga kapuso, Sir Red Gain Kiamko Hayson. Hello Sir, maing buntag. Sir Red, welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet una sa atong mga kapuso uh good morning sir nico good morning our televiewers from jma regional tv live thank you so much for having me this morning thank you sir good morning happy national teachers month sir can you share to us your background Isi um i've been in the uh, public school for 13 years already sir and i've been uh, a grade one teacher for one year in private school and uh, My passion in teaching is to teach my children uh, to be better than I. Na na-influence ko sir tungod atong uh, every child is a special git sir. ng movie ni American and uh kinahanglan lang nato i-motivate atong mga estudyante to do better and to learn uh considering their uh, multiple intelligences ang mga bata mukat on good sa lain-lain nga paagi. And we salute you sir sa imong dedication sa imong napili nga profession we learn nga magpafeeding ka sir gamit ang imong kaugalingon nga kwarta sa bukid mangud sir ang snacks sa mga bata is not typical nga biscuits pan mukaon sila sa and they found it out nga during snacks ang mga bata ningon nga ah, uh, let's figure it out mag, ta nga kanisya ice cream ilang itusok sa ilang kutsara ang baunanan nga ginaling sa bato nga din bata na natay ice drop na natay ice drop didto ko nag-start nga kaluoy di sa mga bata. I don't have the right na mo, mo reklamo tungod sa kalisod. There are still pupils nga at, a young age na kaaginag sa mato. Ikaw, sir, if given the chance nga makatudlo din sa syudad, dawato ni mo? Um, I prefer to be assigned still in a mountainous area, sir, kay at ni mo makita ang pure heart sa mga bata. I mean, lain ra gyud sir kung mag magtudlo ka o mga bata nga ahaw ahaw sa jet ahaw sa tanan sa tanan uh, you can see their innocence the purest of hearts are found in the mountainous barangays and imo lang yung consolation dito sir kung makapabasa ka uh, na mo ra gyud imong reward kay pundos yuta na pagod kay pundos langit Ano ra sir kining feeding program ni mo sir asa makamukuha og kwarta pang suporta ni ini um na mga uh, external stakeholders sir nya muhatag sila depende ra gyud ilang capacity hinga muhatag na sometimes muhatag 1000 Amorang rang iagi sa among school treasurer pwede sex among PTA kay amo ra nang sa mensahe ni mo sir sa paglaom nga buot ipaambit sa atong mga magtutudlo imong kaubanan sa buhat Uh, all my fellow teachers, let's not forget what we have sworn. The young minds, the innocent souls entrusted to us. Dili man ta, ahaw man ta sa mga kalibutan ng mga, uh, example, financially, how man dapita at least nakatandog ta kinabuhi sa mga bata thank you also for featuring my story thank you JMA Kapuso Original TV thank you for having your happy teachers month everyone for those who are teaching in the whole world thank you for shaping the young minds of our children our future leaders thank you and good morning sir salamat sa paguban kanamo karong buntaga sa amping mudiha